Start na natin yung video para ay nating maganda. Sabi mo na kay Andrew. Ito na, abot ka ng diyan. Sakit lang. Amin na, sundo mo. Ano man, panalo naman yan. Ano kaya para maluwala siya? Pedro. Tandrin na ako sa dalawang libon. Ha, ah, na ako, ha? May kasaya ko. Andrew! mo kay Andrew, ba't sayo niya sa 20 gay, patmani laban na. Patmani, 20 gay. Okay. Sampitik yan, sampitik. <laughs> Okay. Pasa mo sa akin ha. Oh, okay. sige. 20 kay lang, 5 money. Wala, yeah, wala akong Toss Tao, Tao, kaya amin din na. Yeah. guys. Game 1. One. one stop po tayo, one stop, one stop, one stop.

One stop, one stop. Nice defense, nice defense. 20k and Pat Money, what do go, guys? 20k. Sagasa lang duro, sagasa lang, sagasa. Ah, <laughs> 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 uh, Portry, 3 4-3, 4, -3, 4 -3. lang. Nice defense, nice defense. Drew, sagasa. Sagasa, par, sagasa. Potri guys. Namang si Medina. <coughs> Eong! Irving. ng 14 boy. 5-3, 3 Lamang si Medina. Team Mandaluyong pala yan. Si Medina, guys. Team Mandaluyong. Uy, ka dyan. Foul, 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 foul. Pensa, Depensa, depensa Drew! true Paul, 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 Paul. Pa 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 pa. Ano yan, bro? Ayy! Pedro, lapit mo pa. Pedro, dik-dik mo alim, sa ilalim, ha? Yan, sa Sa na, sa kaliwa! Pedro! Sa kaliwa! Sa kaliwa! Sa kaliwa! Sa kaliwa yung depensa! Ha? Sa kaliwa yung depensa! Ano siya lang? Gedin, eh no, pritro, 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 pedal ti, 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 Penalty, penalty. pedal ti, Last na, last na, G, last na. Last na, last na, last na, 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 na draw. Ah. Uy! Ano yun? Pumapabor na yung tawag ka. Drew, sali ba? Sali ba, Drew? Yeah, Kaya, taas kami lang. Drew, tapos na. Para pahinga na. Last na po guys, last four, last four. <laughs> <laughs> Alarim naman nun. Paldo. <laughs> Kano ka dyan? Dito lang. Tapos na draw. Oh, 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 oh. Time out, time out, time out. Last, last, last. Time out, time out. Time out, time out. Oh. Time out. Uh, 25K, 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 patnani 25K, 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 Bante daw to, ba Game na, game na. ano na to, santaan. Oh, ay ajay, ajay naman tayo. Andiyan na ba si Jerome? Drew, cameraman Drew ah. Baka wala ako dyan. Last na, last. Last 1 to 8 lang to, guys. May edad na eh. Ngam si Medina. Last four. oh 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 po, po. Oh. Nice play. Hey. Kapata nice, kaya ano ka ba? Kaya ano, yun yung pinustahan ko oh. Gano? Gano? Piso? Laglag na yan Table na guys, 25 k na 25k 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 Nice game, nice game, nice game, nice game, nice game Nice game, nice game, nice game, 25k And guys next naman guys mamaya na ulit